Huy, huy, huy! Wait lang, wala pang entry. Sorry guys. Ulit tayo, ulit, ulit. Wait lang. Yan, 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 yan. May entry na ako. Wait lang. Uy! Binabato ako, loka! Ang sama, hindi pa nga tayo mag-entry. Hindi pa tayo mag-entry, di ba? Oh, panis! Black Pit! So, ayun, entry na tayo. So, hello guys for today's vlog. Mga loka naman talaga yun. So, for today's vlog, pag ganito tayo, mukha tayong totoong tao kasi hindi natin magalaw yung screen. O palang nakakamera lang. Kasi pag ganito, nakita yung avatar ko. Rag. Uy! Ang loka! Uy! Bakit tuwing nagra-ragdoll? Ang loka. Uy, babe, bakit hindi na ako nakakatayo? Wait lang, ragdoll tayo. Uy! Asa po? Asa puno ako? Hmm. Try natin doon. Ito kasi, ito kasi. Ay! Yari! What happened to... Ah, ang sakit. Ah. Ah. Labi. So, yun lang mga for today's vlog. Nagluloko na tayo. Goodbye!